Isa sa mga project ko mga kamukil na bahay po na yari sa light material, metal cladding, tubular, no, et cetera mga kamukil, maliban sa konkreto. So madalas na mga project ko dito mga kamukil, kapag ka second floor extension, nagsisimula talaga ako sa konkreto sa ground floor, no? Di bali yung mga wall gawin kong light material, basta yung pinaka foundation ng aking ground floor is konkreto po yan. Hindi po ako nag-a-advise mga kamukil na mula baba hanggang second floor nagpupusti po ako ng tubular o nagpupusti ako ng round pipe, no? Hindi po ako, hindi ko po yan ina-advise. So ito mga kamukil, ang daming nagtatanong magkano yung gasto sa ganito klaseng disenyo ng bahay, no? So yung kabuuang sukat nito mga kamukil, six by six meters. Kasali niyang ground floor, nasa twelve by twelve meters to mga kamukil, ah. Itong ground floor to second floor, yung kabuuang floor area niya. So yung nagastos nito mga kamukil, nasa nine hundred eighty thousand yan, no? So kung kukumpyutin natin yan, i-concrete natin yan pataas mga kamukil, malamang kulang three million mo dyan, no? Lampas three million yung gagastusin nito, yung partial estimate ko kapag ka buong konkreto to fully finish, no? Ito mga kamukil, yung finish ito, fully finish po yan. Umabot na po siya ng nine hundred eighty K. O, kasali na po yung labor dyan mga kamukil, ah. So sana lang sa lahat ng mga papaquotation, uh, o may planong magpapagawa ng bahay, isali nyo sa budget nyo yung pambabayad ng labor, kasi madalas sa pinupuntahan ko nagpapakot sa akin, nagugulat sila mga kamukil, ganun pala kalaki yung pwedeng gastusin. Oh. So madalas lang mga kamukil, kapag ka materialis lang ganito kalaking bahay, nasa mga six hundred plus lang eh. five hundred to six hundred plus lang yung pwedeng gastusin materialis. Fully finished na po yan. Napakaganda na po ng bahay nyo. Pero may tinatawag pa tayong labor eh. So yung labor mga kamukil, sa ngayon na panahon, halos kung magkano yung gastos ng materialis, ganun na rin yung presyo ng labor, kukunti lang yung diferensya. Dahil mga kamukil, yung rason namin dyan, napakamahal na ng arawan ngayon sa mga trabahador. Kaya kung sisikapin man namin o anuhin namin na mapapalit yung labor namin, short kami mga kamukil. Mangyaring hindi matapos yung project nyo. Dahil po sa kadahilanan mga kamukil na ubos na yung pera, malaki pa yung trabahuin dahil sa sobrang baba na kuha ng kontraktor sa inyo. So kapag ka may mga kontraktor na ganun kalaking bahay yung ipapagawa tapos mababa lang yung offer, na kabahan na kayo mga kamukil. Dahil isa lang o dalawa yung pwedeng mangyari dyan, pwedeng matapos, pwedeng hindi, no? Marami na akong nasunod na mga project mga kamukil na iniwan ng unang kontraktor, no? Gumawa na lang ng paraan na yung pakikisama nila, pakikitungo sa isa't isa is hindi na maganda, para may rason lang si kontraktor na iiwan na yung project. So para maiwasan yan mga kamukil, kung magkano yung palo ng labor sa inyo ni kontraktor, huwag nyo nang tawaran na matatapos din naman yung